Nagpahayag ng pagkadismaya ang kaanak ng mga biktima ng Maguindanao Massacre dahil sa hindi pagpapahintulot ng Korte Suprema sa live coverage sa pagdinig sa kaso. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Nangangamba si Missus Edita Tiamson, may bahay ng isa sa limampu't walong mamamahayag na pinaslang sa Maguindanao Massacre noong two thousand nine dahil tuluyan na ngang ipinagbawal ang live coverage sa pagdinig sa kaso.
Masakit sa akin na talagang paano naman natin maano yung ibang ano, na minsan merong hocus-pocus doon sa ano, sa mga trial court.
Ayon sa kanya, magiging limitado ang kanilang kakayahang makakuha ng agarang impormasyon sa pagdinig sa kaso, lalo na at karamihan sa mga pamilya ng mga biktima ay naninirahan pa sa Visayas at Mindanao.
At kung bias din yung ano ng ano ng piskalya, eh wala nang magagawa yung ano, yung naging bias doon sa ano, dahil wala nang nakikita na ano po eh, ng mga media at walang ebidensya na magpapatunay na ganun ang nagawa.
Kamakailan ay tinanggihan ng Supreme Court ang motion for reconsideration na inihain ng mga kamag-anak ng mga biktima sa Maguindanao Massacre, National Union of Journalists of the Philippines at ng Office of the Solicitor General upang magkaroon ng live coverage sa pagdinig sa kaso. Ayon sa Korte Suprema, wala itong nakitang rason upang baliktarin ang unang desisyon nito na hindi payagan ang media broadcast ng Maguindanao Massacre hearing sa Branch two two one ng Quezon City Regional Trial Court. Ayon sa korte, kinakailangan ding pangalagaan ang karapatan ng magkabilang panig at mapanatili ang kaayusan sa court proceedings. Sinabi rin nito na maging sa ibang bansa ay hindi pinahintulutan ang kamera sa loob ng courtroom. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.